Dito mo na po ilagay agad sa akin.
Parang iba yung hati ni Mama. Parang, wow!
Wow! <laughs> Grabe!
Tingin po, Ma'am. Yun.
Pedro.
Masarap po.
Oh, talagang sinaid yung tatak.
Ako naman.
<laughs> Ah, Milot, ikaw.
Sarap.
Malaki yung sarap.
Ito.
Sarap.
Sarap. At ito na po yung ating gulaman at saka po leche flan. Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Yan, bali ngayon po ay magluluto na po tayo o magtitimpla na po tayo ng mga pang-dessert para ngayong Pasko. Maglalagay na po tayo ng itlog dito sa palanggana para atin na pong nababati. Ako po kapag nagluluto ng leche flan ay magkasama na ang puti at saka yung burok. Sama na pong lahat para walang masayang. Hahaluin lang po nating maigi. Ayan guys, at katulong na po natin si Nini. Sige Nini. Lalagay na po natin itong mga gatas. Halo lang maigi Nini. Tapos lalagyan na rin po natin ng sugar. May kalamansi pa ba tayo? Tingnan mo ako may...
Oh, malaglag ito.
Lalagyan natin ng ano. Lalagyan natin ng 3 kalamansi para pantanggal lang sa laang. Halo, halo. Ipiga na po natin ang kalamansi.
Ang sakit.
Ayan guys. Ayan po, at hinahalo na po ni Nini. Ako po ay magluluto muna ng gulaman. Bali, meron naman pong instruction dito kung gaano kadami yung tubig. Bali, 3 paklang muna po yung lulutuin ko. Ito po ay natakalan na natin ang tubig. Tapos ay nalagyan ko na rin po ng asukal. Yan, at ito na po yung ating gulaman. Bali, hahaluin lang po natin maigi. Yan, okay na po iyon. Tatakpan lang po natin at painitin. Ba?
Yan, binuhay ko na po yung apoy. Bali, ito naman po ay hindi natin kailangang pakuluin. Parang kapag ka medyo maligamgam na yung tubig, ay pwede na po nating patayin. Tapos, maglalagay na rin po tayo ng asukal dito sa lanera. Habang si Nini po ay naghahalo ng ating gatas, asukal, at saka po yung itlog, ay ako po ay nagtutunaw na dito ng asukal sa mga lanera. Tapos nagsaklang na rin po tayo dito ng gulaman. Kapag bibili ka po ng ganito, magkano? Is one, magkano na nga? 80 pesos baga? O 70?
Parang nagmahal na po.
100?
Baka.
Oo, parang ganyan. Ayan, okay na po ito.
Okay na.
Okay na po yun. Ayan guys, at naluto na po ang gulaman. Mainit din eh.
Tama na po yun. Oops.
Lalagyan pa yan ng gatas ay sa ibabaw. Parang napapuno yun.
Gusto oo.
Ay, lalagyan pa ng gatas.
Oo.
Sige, okay na yun.
Hindi na eh. Kakaunti, padami ng padami.
Ayan guys, at ito na po lahat yung ating gulaman. Ayan po ay lalagyan na lang ng gatas sa ibabaw ng ibap. Sasalain po natin.
Oh, sino ba order? Totoy! Totoy!
May mama.
Oh, ay, sandali lang ah.
Nasa si mama?
Abay, may ginagawa. Ano ginagawa ka ma? Sasala. Ano?
Lalagay na po natin sa pitsel itong ating sinala.
Hindi pa naluluto, yung mabango na ang amoy. Ayan po, at ito na yung ating mga natunaw na asukal. Tayo po ay magsasali na. Sasalain po ulit natin. Hindi po masyadong puno. Ay, napapuno. Dito muna tayo ah. Hindi parehas ang ating lanera. May malaki, may maliit.
Wala mo, alak lang. Alak mo.
Ayan guys, at ilalagay na po natin dito sa ating steamer. Ako po ay nagpapakulo na rin ng tubig sa isa pong steamer. At kapag ka po kumulo na, saka po natin isasaklang itong ating leche flan. Ayan po, at pagkaraan ng ilang minuto, kuluan na po itong ating iniinit. Ay, ano na yun? Ah. Kuluan na po itong ating iniinit at isasaklang na po natin ito ah. Dahan-dahan. Tatakpan lang po natin at lulutuin po natin ito ng mga 30 to 45 minutes. Medium heat lang po. Ayan guys, at meron po tayo ditong mga parcel. Ito po ay in-order po natin sa online. At unboxing po tayo ngayon. Mag-unboxing po kami ni Nini. Ito po ay mga sofa cover. Gawa nga po ng, para po hindi tiimin tong ating sopa. Gawa po ng dito po ay may mga bata, hindi maiiwasan na madumihan. Dapat po ako'y magpapatahi. Ay hindi na po namin makontak yung magtatahi. Kaya ang ginawa na lang po namin ay tumingin na lang kami sa online.
Yan po yung pampatigas ata.
Ah.
Pampatigas niya sa mga gilid-gilid.
Ah.
Pansamantala po muna yan.
Ay! Nakitinura ko. Aba, may ano pala siya, may partner para sa unan. Pero ako po nagpa-order din ng ano ah, para sa unan. Lalagay na po natin. Talagang
Yan po atay pre.
ito po'y pwedeng labhan. Sakto kaya, Nini. Lagay mo rin. Ba, ay sakto lang. O, di ba ga?
Oh. Hindi siya madudumihan. Kahit lang may mga bata po dito minsan na halimbawa nagkain ng candy o kaya chocolate, tapos yung kamay nila ay di maiwasan, halimbawa aakyat dito ay hahawak sa ganito ay mga madumihan. O ay di kahit sila po ay kumain at may pagkain na mapapahid, o ay di pwedeng labhan. Di ba ga? Ito naman ay, ito yung para dito yata. Ito yung malaki. Sana ay kasya.
Parang ito po yata, ano?
Ito po yung sa malaki ah.
Ah, oo.
Buksan niyo po muna yun ah.
Ah, sige, bubuksan muna natin lahat. Yan ini yung para dito. Oh. Ano yun, buksan mo ba? Saka parang mas makakamura po kapag sa online. Mabilis. Nung isang araw ko lang po ito, parang ikatlong araw lang ay pwede na kaagad. Samantalang kung magpapatahi pa po tayo, ay ako pa ang bibili ng tela. Susukatan pa dito, tatahiin pa. Makaabutin pa ng mga 2 linggo o higit pa.
Carpet?
Mm.
Ito.
Ito naman po ay carpet. Wow! Parang ito ay nasa 500. Wow! <laughs> Lagay na natin, ini.
Sige po.
Para pong 400.
Ah.
5.
Samantalang dun sa bayan, nung tingnan natin ay katiting lang ay nasa 1,000 na.
Opo, mga 1.5 po.
Ay, ito yun. Tsaka maganda yung tela niya. Tsaka kakulay. Ay, ano na natin, ayos na natin.
Atin na po muna yun.
Ito na muna. Sige.
Akala ko yung ibang in-order mong gano'n.
Ay, free nga yan.
Para mawalis ng maigi.
O, inyo na muna ang iipod.
Bahala kayo.
Pag hindi mo ah.
Doon na nga, ganyan na nga.
Nalaglag ko ay.
O, inilayo pa. Pwede naman dyan lang sa harap ng TV. O, walis.
Walis.
Tanggalan tsinelas ninyo. Yan, wow.
At saka okay lang po ito. Para naman po masama kapag meron dun ah.
Oo nga, ayoko nga ng ganyan. Oh, gusto ko yung ganyan lang.
Ay, ba't ito na?
Hindi pantay.
Isagad na ninyo doon ah, sa dulo.
Gusto ko yan.
Oo, doon.
Sasagad na.
Ito ay.
Tapos dito sa dulo ah, sagad na rin.
Atin kayang ipatong.
Sige.
Oo.
Para hindi nadulas.
Para hindi na ano.
Okay na. Eh, isang sagad pa dito.
Okay na eh.
Sige.
O, yung isa. Para hindi naipod, eh.
Wow. Yan, wow.
Ano bago?
Ay, ito po muna ilagay ko.
Sige.
Iba na kayo, stretchable ito, ano?
Oo, stretchable. Meron pa.
Sure po yun. Opo.
Meron pang trim din yun. Ah, ito.
Ano?
O, ikaw, maglagay kayo.
May isa pa kayong bagong ganito.
Ayan po, at ito na yung aming sopa. Nalagyan na po ng cover. Okay na rin po ito para hindi naman po madumihan.
Pansamantala lang po.
Oo. Pansamantagal. Ayan guys, at ito na po yung ating gulaman at saka po leche flan. Ayan po, at ngayon naman ay magtitimpla na tayo ng ating graham. Meron po tayo ditong mga pang graham. Ayan, at ito po yung ingredients natin. At saka pala mangga. May mangga tayo nini. Yan pong ating Nestle cream ay nilagay po yan sa ref. Yan po ay magdamag na nakalagay po sa ano, hindi po sa freezer ha. Doon lang sa fridge.
Paano ito?
Tama ba ga?
Iya naman.
<laughs> Dalawahin mo na kaya, Nini. Gawa ng madami naman tong ating titimplahin. Parehas mo nang ilagay. Wow, napaka-creamy. Sa idin at sayang. Akin na ito magtataid. Dapat pala tayo may extension wire. I-draw mo extension wire ka sa kwarto mo. Ay, lapit na lang natin doon ah.
Huwag mo ikaano nini. Pati yan ay magdo-double ang ano.
Size?
Oo. Madodoble ang size. Ayan guys, at isinalin po ni Nini dito ah. Sige. Ayan po at hinihiwa na rin ni Nini yung mangga. Parang umalsa na Nini, han eh.
Opo.
Meron po tayo ditong evaporada. Maglalagay po tayo dito ah. Yung ating tinapay, hugasan natin dito para lumambot.
Hindi lang sa kape sinasawsaw, iya. <laughs> Pati sa gatas. Evaporada.
Evaporada. Yan, atin lang pong hugasan dito sa gatas na iba. Tapos ilalatag na po natin dito ah.
Umpisa pa lang po nakakatakam na.
Ay, naano na kaagad. Lumambot na agad.
Dapat ay kagad ay aalisin.
Oo, dapat ay kaagad ay aahunin.
Kamay mo na nga naman.
Ay napa, ano. Yan.
Bakit taga na eh?
Makinig ka mama kay Kim at oh. Iyo ka lang ano eh. Ilang taon ka na pong nag-graham, mama? <laughs> Iyo, may interview. <laughs> Wow.
Ito yung paborito ni Idro.
Sarap.
Ah. Saka hindi lang pala si Idro, pati pala kayo. Oo, talaga namang.
Kapag tayo may balding tinapay, ay alam na.
Oo.
Si mama po'y laging nag-graham. At doon po sa balde ng tinapay ay meron pong skyflakes, pita, tapos po ay ganito ah.
Doon nakuha.
Doon po kami kumukuha.
Tapos Milot ay, ano yung ating kutsarita? Nini. Ito, ano.
Yung pinaghihiwa.
Yan, lalagyan lang natin ng mangga. Pero gagawa rin tayo Milot ng ano ah, yung walang mangga.
Oh, talaga naman. Grabe. Oops. Naligaw. <laughs> Ayan guys, at pagkatapos po nating malagyan ng mangga, ay lalagyan po ulit natin sa ibabaw ng Graham. Bakit?
Ano na lang to ah.
Pakita mo si Nini. <laughs> Nagkakain na ng mangga.
Sa akin naman yung buto kanina. <laughs> Abangers. <laughs>
Parang hindi siya, bangers din naman. <laughs> Bukas lang natin ito titikman at atin pa itong <laughs> anuhin sa ref.
Oo, ay baka hindi makakatulog. Mabilis naman po mama dun sa freezer, lumamig.
Yeah.
Mabilis titigas pag sa freezer.
Iho.
Mapoprosen.
<laughs>
Yan. Pagkalagay natin milot,
Lalagyan po ulit na.
lalagyan ulit natin ito. Oh, huling-huli sa
Lalagyan po ulit na. Lalagyan po ulit na yan, honey.
Huling-huli sa akto.
huling-huli sa akto. Yung mga padampot-dampot. Ayan guys, at nilalagyan po natin ng Graham na durog sa ibabaw. Mabilis ang timpla na po ito. Ang gawa namin ni Nini. Pwede kayong gumamit dito ng salaan. Pwede rin namang ganito na. Tapos, ayan guys, at ito na po yung ating finished product.
Wow.
Ito po ay ilalagay na po natin sa ref para po lumamig. At si Nini po ay busy-busy rin sa paggagawa.
Kasi language na naman. Niya.
Lagyan ko kaya sa akin ng mangga.
Nini.
Overload
Tingnan mo nga, oh.
Nini, ako ng kutsilyo.
Kaunti lang, oh.
ang gatas ang overload ang sa iyo.
Ma'am, sige, mami lang to.
Ayoko, una ko ba? Lunod na lunod!
Hindi, oh. Tingnan mo, oh. Pag ginanto mo, ah, oh. Tingnan mo.
Ate yung mga yung gilid.
Ay,
Hindi. Nilagyan ko lang yung gilid ng kaunti.
yung gilid kayo.
Salamat sa liwanag.
Ginanto ko lang, oh. Kaya...
Kanya-kanya na po kami ng gawa. Gawa mo sa iyo.
Ito po yung gawa ko.
Ay pakapalan po sila.
Naman! Kaya ata pinakamakapal.
Pakapalan ng ginawa. Kaya nagpapanaghilian.
Okay, makapal po yung Graham. Kay Troy maraming gatas.
Oh, hindi ko din masyado din.
Oops. Tandaan niyo yung inyong gawa. Ito ang akin na ang gawa.
Akin na ito. Ah, kanino yan, mama?
Ay, ka na naman hindi parehas. At ang sa iyo may puti.
Ganda ng gawa ni Mama.
Ang sa akin ay ganun.
Kanino yan, mama?
Ah, ganun pala dapat.
Ay, ito yung titikman natin bukas. Titikman natin ito bukas.
Pangit yung gawa ko.
Akin na muna, mama.
Sa akin.
Pipicturean ko dito.
Pantakip, mama.
Huwag mo nang tanggalan ng takip.
Kanino ito, ah?
Akin na ito ha, at ako'y gagawa
Kanino ito?
Wala. Huwag mo nang tanggalan ito ng takip nito.
ng...
Ha? O ano, sino pa?
Kung
Ano, kasya pa nini?
Ah, last na po dito. Ah, meron pa pala yan.
Last na. Meron pa. Ano yung mga itabi lang at bukas ulit, titimpla natin. May timplahin pa naman tayo. Ayan. Pwede pa, may tinapay pa tayo.
sarap.
Grabe.
Oh, bilat na okay.
Sarap.
Pengi pa nga okay.
Mamaya ba, pupunayin ko pa ito.
May pang ano ko? Mama, may pang takip.
Maasim yung mangga.
Tapos niya naman ka.
Oh.
Oh, Pedro, anong nangyari diyan sa iyo?
Pero ako napapaisip kung
Ito ay panggulaman na ito ah.
ayoko nang may mangga.
Tagalin mo mamaya ang kamay mo.
Bukas ko na ulit ito titimplahin ah. Antok na ako. Ayan guys, at eto na po yung mga natimpla po natin. Nagawa natin. Ayan. Madami po at makakapal po itong gawa po namin.
1, 2, 3,
Kanino ito?
Lima.
4, 5.
Limang patong.
Kanino ito? Akala ko wala nang ganito.
Ewan ko po pala.
Ayan, ito po ay ilalagay na natin sa rep. Ito po yung gawa ko. Gawa ni Kim, gawa ni Idro. Tapos po ito yung kay Milot. Tapos ito yung kay Kim. Ayan guys, at excited na po. Tikiman portion na dun sa ating tinimplang Graham.
Wow!
Wow!
Overnight po yung nakasilid sa ano, mama. Sarapan eh.
Sa akin po dito ako.
<laughs>
Akin pala ito ah. Teka, wait. At ating aahonin.
Iyo. May kanya-kanya na.
Aahonin natin.
Dito mo na po ilagay agad sa akin.
Parang iba yung hati ni mama.
Ah, wow!
Parang, wow!
<laughs> Grabe.
Tingin po, mama.
Mm.
Yun. Okay na, mama. Wow!
Grabe.
Okay na.
Oh, para kanino ito?
Sa akin po.
Kay Dro po.
Ay, draw muna.
Pwede ko bang din muna yung natira doon ah?
<laughs> Pwede naman, basta ano ah.
Para na.
Yan, sasaidin daw po niya.
Mamaya na.
Hayaan mo na.
Baka mamaya mawala na.
Si Kim mo, hinahaba ang liig ni Kim.
Tingnan ko lang.
Yan, sinasaid po yung tapat.
Baka nawawala na eh.
Ako naman.
<laughs> Walang lamangan na.
Kuhain ko na yung akin.
O, sinini din po.
Parang masyadong malaki yung hati ni mama doon sa dulo.
<laughs> Ano, Idro?
Masarap po.
Oh, talagang sinaid yung tapat.
Ako naman.
<laughs> Ah, Milot, ikaw.
Sarap.
Malaki yung maganda kasi na yun.
Ito na lang ako.
Akin yung isa, Milot. Lagay mo dito ah.
Sarap.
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 Mm.
Sarap.
Tikim lang muna yan, ha.
Sabihin ko yung gilid.
Adyaw, wow! Sa inyo. Sige, isang pisang muna. <laughs> Patikim lang muna. Ah. Takpan mo na, Nini, yung sa papa. Baka mamaya <laughs> mapingasan pa ninyo
Yeah.
Sarap.
eh.
Kakabitin. Ha? <laughs> Mm-hmm.
Sarap. Para ako nagugutom sa inyo.
Sarap naman.
Tingnan, Nini. Wow. Adyaw, oh, pwede sa inyo.
Nakakabitin.
Sarap.
Nabitin kanini.
Meron tayo mga
Kuha pa kayo ng isa. Kaya nga tayo gumawa eh.
Mamaya na ako.
Para kayo, para sa... Oh, lagay mo sa rep yan at sa papa. Gusto mo pa, Nini? Tikim lang muna para hindi magsawa. Pero kung gusto pa ninyo, pwede man kayo kumuha.
Meron mo po sa drone kanina.
Gusto mo pa, Idro?
Kaya na.
Subo. Dali! Sarap nito! Oh, dali! <laughs>
<laughs> Mm.
Sarap.
Sarap po. Creamy.